Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon yung napipintong giyera sa ating bansa dahil sa sigalot ng U S at China uh, sa West Philippine Sea. Okay, gusto ko lang uh, i-remind na meron tayong stock ng dark chocolate. Uh, pwede na kayong mag-text, magtawag sa number na ito, zero nine one six, nine zero zero zero, nine nine seven. Uh, limited po ang stock, kaya first come, first serve. First week of July ang delivery. Okay, uh, bago lang, I think two days ago, nag-vlog si Maharlika. Uh, napakalungkot na yung kanyang pag-vlog dahil tatlong uh, informants ang tumawag sa kanya. Ang isa, mataas na general, uh, nagbanggit tungkol sa napipintong gera at pinaghahanda ang mga Pilipino. So nung na-vlog ni Maharlika, ang daming ano, ang daming nagme-message sa akin tungkol dito. Uh, pangamba, yung ano daw ang gagawin, totoo ba? So, ako naman, ayokong maging alarmist, sabi ko, magdasal lang tayo. Ganun lang ang pala. Ay, kasi ayoko, ayoko na sanang mag-topic tungkol nito. Baka makadagdag lang ako sa takot na nararamdaman ng ating mga kababayan. Kaya lang, ngayong araw na ito, uh, katatapos lang yung usapan namin, may tumawag din uh, sa akin na isang General, P M A, hindi ko na babanggitin, basta hindi ko banggitin pangalan, mas senior sa akin ito. Tawag, hello Johnny, kumusta ka na? Sabi niya, ito sir. So, may mga pinag-usapan kami. Then mamaya, na bigla ako, sabi niya, nako, ah, nalalapit na ang gera sa atin. Sabi niya, eh, bakit mo nasabi sir? Nako, ah, grabe na ang kwa ngayon. Ah, ang we are in a dilemma, sabi niya. Damn if you do, damn if you don't. Tapos, divided ang Pilipino, divided ang officers, uh, men and women in uniform, divided. So, magulo, we are in a dilemma.
Ito yung binanggit niya na medyo na nasyak ako. Sabi ko, ano ba ito? So, galit siya sa China. Hindi siya pro-China, galit siya sa China. Kaya lang, galit din siya sa administrasyong ito. Dahil wala daw eh. <laughs> Walang, walang klaro na ano, parang pinasubo tayo dahil sa foreign policy. Sabi niya, handa pa rin akong lumaban. Sabi niya. <laughs> Sabi ko, ako rin sir, handang lumaban. Kaya lang, worried ako sa aking pamilya. Gusto ko sanang ma maialis sila sa Pinas, madala sa safe na lugar sa ibang bansa. Bahala na kung magkagera, total. May edad naman tayo. <laughs> Doon ako medyo, ano, this is reality. Ah, kasi ano siya, dahil P M A graduate, alam niya yung nangyayari sa loob ng A F P ngayon. Uh, Tapos ito, sinabayan ng ano, mayroong, mayroong isang chat group na kasama ko, uh, na politically active itong chat group na ito. Merong nag-post nitong message na ito. Uh, sabi niya, how true kaya? Sabi niya. So itong message na ito is totoo kaya itong message. So basahin ko lang yung ano, basahin ko yung message. Okay. Sent by Archbishop Martinez. Uh, prior to this, merong panawagan ang Simbahang Katoliko na pray for uh, safety of the Philippines. So, kung pinagdarasal ang kaligtasan ng Pilipinas, there must be something na nakikita ang Simbahan Katoliko. So ito, sent by Archbishop Martinez, then from General David. Marami tayong General David. I don't know kung totoo ba ito. Basta, ibasa ko lang sa inyo ha. Sabi, sabihin po sa lahat na mag-pray para sa bansa. Naka-red alert ngayon ang Armed Forces of the Philippines gawa ng galit ang China. Maingay ngayon dito sa Clark dahil landing ng mga gamit pandigma from France, U S A, Japan at Australia para tumulong kung sakali gumera ang China at Arab country.
Please ask all to pray. Please pass to all prayer warriors. Ito yung kumakalat na message. How true kaya? Sabi na ng post. Uh, may nag-respond, basahin ko lang ha, whether true or not, we have to pray. Correct. Kaya, ako, yung mga nagme-message sa akin, nagtatanong tungkol dito, sa let's pray na hindi yan matuloy. Kasi nothing is impossible sa prayer. Nothing is impossible with God. Diyos na lang ang makakatulong sa atin. Uh, kasi napakalaking sakuna ito kung mangyari. Hindi lang ako, ang naranasan ko lang yung Communist Insurgency War. For thirty-four years, lumaban ako dyan. Maliit na giyera lang yun. Yun ding Muslim Secessionist War. Maliit lang yun. Ito, China ang katapat. Ay, sus. Tapos, may nagbabanta pa na nuclear uh, warheads na gamitin. Nako. Sobra pa sa Nagasaki and Hiroshima ang mangyayari sa atin kung matuloy. Kaya, we really need to pray. Oh, sabi ng nag-respond, whether true or not, we have to pray. U S has a demented president in cahoots with a cokehead Puto Bongbong and Chinese president who made it clear with P R R D before that China will go to war over South China Sea. Those three combinations alone are enough reasons to pray. Maalala niyo yung sabi ni P R R D, yung unang bisita niya sa China, na nag-warning na ang Chinese president na uh, hindi sila mag-atubili na they will go to war kung i, ano, sa West, uh, South China Sea nila yung kanyang kiniklaim na ten dash line. Eh, yun, isang indication. Tapos, wala, nangyari sa Ukraine na. Uh, kawawa ang mga Ukrainians dahil pinasubo ng U S ang Ukraine na makipaggera sa Russia. So, itong mga indication na ito parang uh, mauulit sa atin. Tayo ang proxy ng U S makipaggera sa China. Nakaka, ano. Uh, ito, another nag-comment. And here's some indicators. I think that war is impending. Military defense stock are performing really well. Yung arms, mga bentahan. Kasi sinasabi nila ito ang negosyo ng Amerika eh. Gusto nilang nagkakagera para marami ang bibili sa kanilang mga defense, uh, mga armaments nila. So, Ulitin ko, uh, pinagsabihan ako ng uh, mataas na retired general na ito, Premier General, na humanda na tayo kasi uh, nasa dilema. I hope ma ano, how can this this be prevented? Ang nakikita ko lang, mag-change ng uh, approach ang gobyerno natin. Uh, yung style Digong ba? Uh, marami ang bumabatikos sa style ni Digong, but doon ako believe yung style niya, realist, realistic si Tatay Digong. Hmm. Mas pinili niya nagpakumbaba. Hindi siya nagmatigas ang ulo. So, wala. Uh, status quo, as is where is. Ganun lang. O di, walang problema. Paano? Ngayon kasi, ang foreign policy ng ating <laughs> gobyerno is ano, talagang dumikit na siya sa U S. Eh di, nagalit ang China. So, yan ang dilemma natin. Hmm. Uh, Ayungin Shoal, i-resupply nila, pipigilan ng uh, Chinese. Anong mangyari yan? Back out na tayo. So, again, the most important thing we do now is prayer. Sana mabigyan ng wisdom ang ating gobyerno ngayon to do the right thing para maiwasan ang giyera. Kasi once na nagkagiyera, kawawa ang mga Pilipino. Itong mga government leaders, baka mabilis lang sa kanila lumipad. Malala nyo sa ano? Malala nyo yung Ukraine nung nilusob ng ano? Nilusob ng Russia. Anong unang aksyon ng U S government kay President Zelensky? They offered him a ride para evacuate siya doon at lipad paalis na ng Ukraine. Mabuti na lang itong si President Zelensky na, no, I will not do that. I will not leave my country. Baka ganon din ang gagawin ngayon pag nagkagera. I-offeran nila itong mga administration officials natin na okay, umalis na kayo dyan. Dito na kayo. Safe haven na kayo sa Amerika. Pabayaan niyo ang mga Pilipinong lumaban. Baka ganon. Nako. So, sana uh, maawa ang Diyos sa atin at hindi mangyari itong gera na kinakatakutan nating lahat.